Hi guys! It's me, Manay Kenita. It's me, Manay Kenita. <laughs> Of course, kahit nakatawa tayo, pero uh, medyo sad kasi nga, eto, share ko lang to sa lahat ng mga na bumibili ng jewelry sa TikTok shop o ano, kahit saan man kayo na ano, basta pag bumibili kayo, lesson learned talaga to na before nyo i-open yung item, uh, i-video na talaga kasama yung rider. Kasi ito yung nangyari, um, nag-order ako sa TikTok shop, ito yung um, sparkle dot P H. So nag-order ako ng ano, gold na nag-sale, nag-sale kasi sila noon, yung man, medyo manipis lang yung tag two nine. Tapos meron silang freebie na relo na parang ibibigay sa mga seller. So grinab ko kasi sale yun eh. And of course, nag-message naman si seller na mayroon, mayroong relo at saka yung item na gold. So kahapon dineliver at saka wala man ako sa bahay. So sabi ko mag-reschedule na lang, sabi ko sa rider. So pagdating ng rider, grinab ko agad. And then sobrang excited ko kasi legit naman kasi talaga to si Sparkle. Uh, so binuksan ko siya. Sa sobrang pagmamadali ko, hindi ko naman nabasa na meron <laughs> pala talaga. Kaya nga ito yung lesson learned ko talaga. So sana lang if ever ma-refund, to thank you. Kung hindi naman ma-refund, so kasalanan ko na lang din kasi wala naman din akong evidence. Masakit, pero yan talaga, in every pain, in every failure, meron man kang le- ma-lesson learn na before mo i-open yung package mo, you have to video it. Videohin mo, lalo-lalo na pag jewelry. I-video mo talaga siya before mo buksan ito, itong cellophane ng J N T. At saka nung pagbukas ko, so excited na ako no, dito ko siya binuksan. Hindi ko lang manabasa yung instruction kasi excited ako sa gold eh. So, pagbukas ko, ang laman is relo lang. So, hinanap ko yung jewelry, wala. So, kinausap ko yung rider. Kawawa naman din kasi yung rider kasi ang rider, hindi nila kasalanan yan. Uh, kasi nagde-deliver lang naman din yan sila. Kaya sabi ko, mas maganda, so, lesson learned talaga, before buksan ang package, lalong-lalo na pag jewelry, i-video mo together with the rider kasi al- alam mo na para may ebidensya ka, strong evidence na wala yung item. So, kawawa naman yung rider kung siya yung paaanuhin mo, eh nag-deliver lang din yan sila. Tsaka, yun talaga ang policy, huwag talagang bubuksan kasi sa kanila ma-charge yun. Kung hindi ka sure sa package mo, ipa-return to sender mo na lang. O kung, kung gusto mo talagang kunin yung package mo, i-video mo talaga from the start kasama yung rider. So, yun, lesson learned kung uh, Sayang, excited pa naman ako sa sparkle dot P H yung gold na ano, naka-sale nila. Sayang. So sana lang ma-refund, pero kung hindi na ma-refund, wala tayong magagawa. Kasi wala na, wala din naman akong ebidensya nung pagbukas ko ng video. Di-, diniretso ko siya ng bukas eh. So yung rider, parang medyo napagalitan ko pa ngayon sandali. Pero kawawa talaga siya kasi hindi naman niya kasalanan. So sana lang ma-refund. Pero again, lesson learned. Before nyo buksan any valuable jewelries, accessories, or anything na mga package na mahal, before nyo buksan, i-video nyo. Yun talaga kasi, yun talaga, para meron kayong strong evidence if ever may ifa-fight kayo. So, so, so nagkuha nung jewelry sa laman, uh, ng package ko, kung kinuha mo yon para gamitin mo sa, kung emergency man sa life mo, sana magamit mo yun ng maayos at wag mo nang gawin ulit. Ayan. So, um, lesson learned. So, sana makatulong yung shinare ko na video. So, excited pa naman ako sa sparkle dot P H. So, maraming maraming salamat guys. Ganyan talaga ang buhay. In every learnings, may mga pain. Sayang. But, dawat-dawat. Yours truly, nahiwi na. Manay Kenita. <laughs>